Ang bagal naman, bilisan mo!
Balik, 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 balik!
Balik! Balik!
Take four, take.
Habulin mo rin siya sabi. Dali! Bilisan mo!
Ano neto?
Ayoko na. Napapagod na ako.
<laughs>
Take one, take one.
Take two.
Parang baboy na ano na, lilit yun ito.
Take one daw, take one.
Tinitingin mo ito.
Turn off na rin mga manliligaw mo. Oh, take one ulit, take one.
Kasi nagugulong.
Mama siya!
Ako naman pagulong-gulong.
Oh, sige, sige, alis, alis tayo.
Game, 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 oh.
Sige, ikaw lang mag-eh. Sige lang tayo muna.
Ang
Sagot.
Ganyan,
Sobrang busog. Alis ka dyan!
Oh, alis, alis.
Okay, nagsisila ako, no?
take one na!
Take one. Putang ina, nakita yung sa Facebook yan!
Ano sa tanda sa Facebook? Sa Facebook raw sa tanda.
Mabel! Mabel, pangit sa Facebook!
Sa Facebook! Aray ko, naiituloy ako.
Teka mo lang, gugulong-gulong ako dun.
Teka lang daw muna, baka makita siya sa sandal.
At sabi dyan, kasi baba, pagulong-gulong tayo.
Sandal Oo.
Isusundan ko nga siya eh.
Huwag ka dito, teka lang.
Hindi, pwede na lang.
Teka muna raw, makikita siya sa sandal.
Wala lang ako. Wala, nangati ako. Mamaya na eh.
Baka makita mo siya sa sandal.
Nangati nga ako eh.
Hindi naman eh. Dali, sila ko nga nakahiga dito eh.
Eh.
Okay, titingin tuman. Alis yan, gugulong tayo.
Magbago
Swerte nga! Swerte nga! Tabi dyan! Hindi ka na diretso, tabi dyan! Ang bagal! Ay! Teka lang, nahilo ko! Teka lang, nahilo ko na. Nahilo nga ako eh! Isa pa.
Oh, mali na, mali na yan, mali na yung daan. Mali na yung daan. Dito, dito. Balik, balik, balik.
Madalas ka kasi.
Yan, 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 yan. <laughs>
Ay, si Manuel! Nahilo na ako, ayoko na. Nahilo ko.
Ano nangyari?
Si Manuel!
Ano nangyari? <laughs>
<laughs> Nahilo na ako, ayoko na.
Bakit?
Pagod ako.
<laughs> Ano nangyari?
Kanina naging tikbik na, naging tikbik.
Napagod.
Nahulog sa bangin.
<laughs>
Baboy nalilito yun. Uy, babae naman tayo.
Baboy naman tayo.
Lagi naman.
Pasa mo rin sa Facebook ko. Ako naman.
Ano, oo, nag-ano.
Ako naman!
Hindi nagko-connect siya pag nag-ano ko.
Ako, mag-ano ako. Saan tayo?
Sa YouTube.
Ako rin maggugulong-gulong.
Saan tayo yung ano ha?
Pag nag-upload ako, pumapasok sa
Gulong-gulong ako ha.
Pangalan na.
Facebook.
Text mo sa pangalan. Kasi pag ano ko.
Basta mapagulong-gulong.
Nalalaman sa Facebook pag nag-upload ako.
Anga-anga!
Pag nag-upload ako, nalalaman sa Facebook.
Tuwag na naman nagpagulong-gulong.
Nalaman?
Sa mapagulong.
Kasi connecting ng yung Facebook ko connecting sa YouTube.
Ilagay mo na nga sa Facebook. Nakalagay sa link mo.
Ha?
Kalink mo nakalagay.
Oh, oh. Ano yun?
Ay, sakit!
Ano?
Mabilis yung akin.
Leng, paunahan.
Ate,
Oh, sige, sige. Saglit.
Abel, Abel.
Oh, may price niyo. May price. May price.
magkano?
Ano? 50, 50.
One!
50.
Ikaw muna.
Oh. Ready?
Sabay-sabay tayo.
Ready?
Na kayo ah, kayong dalawa ni Bebe Rose.
Ready?
Ikaw ka, hindi.
Oh, ito, prize.
Nagkita kayo linya.
Mo, ha? Oh.
Maglalala.
Oh, oh, bagsak. May piso dyan. Lagay dito. Kung mananalo, oh, oh.
50.
Wala, kayo dalawa.
Oh.
Saglit lang. Ay, may YouTube ako.
Ay, muna.
Lalagay mo na ang piso.
Hindi,
Lagay mo. Lagyan ko ulit siya.
mamaya magkablakad-lakad pa yung Oh, yan ah.
Oh, ayan, oh.
Dali!
Lalagay siya.
Ikaw na maglagay ka, babay!
Ayan, price yan, price.
Higa na!
Nagbibideo ako nga eh. Mamaya maglalagay ako.
Higa na kayo, bilis! Lalaban! Sino lumaban na sa bansa? Oh, dali, gana, gana, bilis!
Ano?
Oh, one!
Marie, alis.
Ay, wala ka naman.
Alis.
Higa na, higa na! Hindi ka pa ka nananalo. Akin-akin na ka dyan eh. Higa na! Higa! Higa na!
Ready. Get set.
Hindi!
Uy, uy.
Hindi na, parang nga, nauna na ka.
Uy. Uy, baby, baby. Ang nanalo ay si...
Madaya! Madaya! Ako, pagulong-gulong, hindi ka naman pagulong.
Ay, ano nangyari?
Napagod ako.
<laughs>
Ang sakit sa ulo. Ang sakit! Ilalagay mo sa Facebook yan. Ano mamaya ilagay na sabi sa Facebook lang pa tayo ng scandal. Ano yun? Ang tulugan.
Patay ang babae. <laughs>
Hindi ka na Manuel! Putang ito umaarte.
Manuel.
Bigat-bigat ang tete mo eh.
Hindi ka lang. Ang bigat na.
Sandal yun, Ning.
Dapat pala mga ano eh. Kung lalagay na sa Facebook lang.
Ano?
Ano kasi yung ginagawa mo? Eh? Namula.
Mula.
Sexy, oh.
Ala, nagalo ka yung bilbil.
Sexy yung babae.
Ten, ten.
Oh.
Nakasip.
<laughs>
Wala na, wala kang manliligaw.
Pangit daw.
Sexy yan.
Dapat tama na! Yung ginagawa niyo kong laruan.
Ano yung wala kang manliligaw na yun?
Para sinapapaligawan nila ako.
Wala na, turn off na dalawa ko.
Video repost.
Usapan ko na oh.
<laughs>
Sabi ni Sosing, wala na, turn off na ako kay Nining. Hindi na lang yan, Joseph. Sabi naman Joseph, hindi na, sa'yo na lang yan, Sosing. Ay, mag-usap sila, narinig ko.
Sugat ko ano? Galing pa.
Ate ka! Ate, sige mo, no?
Ni Alfred talaga.
Paul! Kuha mo, Bel, kuha mo.
Ang kuhanan.
Ano ba yun ang ginawa niyo nag-iisang bata mo? Ano, sige.
Dadamay mo pa sa kalokohan mo si Kim.
Ay, si AJ! Sabi mo yan.
Nakakapagod.
Nakakapagod, pero pinawis ko.
Magkano nakuha mo? Hati tayo.
Oo, ate tayo mo.
Wala, 150. Hati tayo.
Tingnan sa kanya yung
Ano ba yung 150? Magkano siguro ito?
Kasi kung nga madayo na, sabi mo yan ba?
Lahat-lahat. Open yung piso mo. Piso lang. Open yung piso mo. Sabi, bigyan yung piso.
Mamaya, saglit lang.
Sabi yung piso mo. Wala, natanggal ang bra.
Repost. Bye-bye!
Bye-bye!
Bye-bye na, Kim. Oo, halika dito. Bye-bye ka na.
Nauli!
Bili, bye-bye na.
Ano pagulong-gulong?
Ako!
Bye-bye.
Oh, dami sa ano, dami.
Ang dami sa likod.
Bye-bye ka na, ni.
Patay na, patay na.
Ano ka laki?
Tara na, uwi na tayo.
Ito, kuhanan kita dyan.
Ito, Ate Nining ito. Ngayon, mainit oh. Tanggal mo. Tanggal mo. Tanggal mo lang kasi.
Doon naman tayo sa baba. Uwi na tayo.
Bye.
Tayo na.
Neng.
Tara na, uwi na tayo.
Neng.
Hindi na makatayo si Nining, oh.
Puta, nag-post na agad.
Habol! Habol!
Ano ka na?